Mayroon naman po ditong uh, aso po mga guys, no. Dito lang po siya makikita sa may uh, Watson Pharmacy sa Maypajo, Caloocan City. Kanino kaya itong uh, aso? Tingnan natin po. Ang dami na mga, mga aso po na pinabayaan, no. Uh, siya po ay hinihingal po, no. Hinihingal po siya. Kumain ka na, doge. Hinihingal po siya. Siguro pinabayaan na rin po ito ng uh, kanyang amo, no. Inaantok po siya. Sige, kain. Dito lang po yan makita sa Maypajo, no, sa may Watson. Tingnan lang po siya ng mga tao. Hindi siya pinapansin po ng mga tao, no. Ah, dito lang po yan sa Maypajo, Caloocan City, itong aso na to, no. Ah, pinabayaan po din ng may-ari. Hindi ko alam kung ano po itong aso, no. Ayan, yun. Yung mga tao, dinadaanan lang po siya, no. Dito lang po yan sa Maypajo, Caloocan City, no, yung aso. Doggy! Dali. Mabait lang po siya, mabait. Tubig, doggy. Ah, tubig. Hmm?